So tingnan nyo itong NCC Mall dito sa Ma.a. Tingnan nyo. Ang ganda ng tingnan. Malapit na matapos itong building. At tingnan nyo sa lalim, sa ground floor. Medyo patapos na rin ba? Lalagyan na lang nila ng salamin yung sa baba niya yan. Mukhang aabot ito ng December. Mukhang parang bubukas yata ito ngayong December. So nakikita natin, ito yung NCC Mall. Ganda ng tingnan. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo ngayon sa may Ma.a, itong NCC Mall. Tingnan natin, mukhang malapit na matapos itong ginagawang building dito. So parang aabot yata ito December magbubukas. So tingnan natin, update tayo, tara, let's go. At itong mga escalator dito, parang nilagyan ng bubong. At ito yung main nila attraction dito sa may NCC. Then itong bunkhouse ng empleyado ng dahan-dahan ng binabaklas nila.
Wow! Parang magbubukas na itong NCC Mall dito ngayong December. Aabot ito December.
와, 대박.
Ang unang ibubukas nito yung grocery.
와, 대박.
At dito yung may door beside sa Maa Road. Itong door ng NCC Mall.
대박, 대박. 와.
Ito, unti-unti nilang binabaklas. At dito naman banda beside sa may MacArthur Highway, ito, ayos na rin ang dito banda.
와, 대박.
Ito na lang yung sa corner ng NCC Mall ang inaayos kasi ito yung main attraction. So andito, meron din dito pintuan dito banda beside sa may MacArthur Highway.
대박, 대박. 와.
Alam nyo mga Pikoryo, itong NCC, mukhang aabot itong December. Magbubukas.
와, 대박.
So nakikita naman natin, no, itong building, malapit na talaga itong matapos. Alam nyo kasi itong NCC Mall, pag December, ang unang bubukas dito yung grocery. So marami na naman dadagsa tao dito upang mag-shopping.
와, 대박.
Gagala-gala kasi meron itong parke sa lahat sa taas. Parking parke. Ganda. Wow.
So nakikita natin dito, no, sa aerial, ito yung NCC Mall Maa dito. Tingnan mo ang gusali niya. Patapos na. Pati yung sa baba, okay na rin. Kulang na lang yung mga salamin diyan. Then nandito sa banda, ito mga escalator. Okay na rin. At ito yung main entrance dito banda sa may NCC Maa beside. So another shopping mall dito sa Maa, ngayong December magbubukas. Mukhang magbubukas ngayong December. So Christmas Eve. So mga shopping. So dagsa naman ng mga tao dito sa NCC Mall Maa. Dudumog na naman ng mga tao dito. Kasi meron itong parke sa taas, pasyalan.
와, 대박.
Bonding moment. Ito yung parke nila sa taas, oh. Tingnan mo, ang ganda.
와, 대박.
Pero meron silang parang step studio type. Pwede kayo mag-program-program dyan, no? May upuan. Yung parang hagdanan. Parang upuan din yan. So, ito ang banda. Meron pang escalator dito banda. So, ang ganda ng NCCC Mall mga ngayon. Dito, pwede kayo mag-upo-upo. Kung meron kayong mga program, pwede dito sa taas. So, dito merong escalator, banda, at dito din banda, meron ding escalator. At ito, harap ng MacArthur Highway, okay na rin dito, banda. Window glass na lang ang kulang dyan. At meron ding door dyan, banda sa MacArthur Highway. Then, so konti-konti na lang yung tatrabahuin dito sa parte. Wow, wow, diba? So siguro talagang bubukas talaga itong NCCC Mall December. Grocery yung unang bubuksan.
So yun, isa na namang shopping mall dito sa NCCC Mall.
Isa na malapit na magbukas. Aabot ito ngayong December, Christmas Eve. So marami na namang dadagsa upang mag-shopping ngayong December dito sa NCC Mall Maa. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po na nga ako ang Facebook page, Crispico FB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.